Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, Miss Universe 2024 Worst Edition daw, sabi ng mga tagahanga. Yan ang pag-usapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Marami kasing naloka mga tagahanga dito sa Miss Universe ngayong edition na to, 2024 na ginawa nga sa Mexico. So, ito din yung unang-unang taon na wala na sila Paula Shugart, yung mga dating organization ng Miss Universe. So, nakaapekto nga ba? And then, kung ikukumpara mo ang mga Miss Universe nung nakaraan, talaga namang masasabi mo ang layo ng Miss Universe ngayong taon na to. So, pag-usapan natin yan. So, ito nga, kanina nga may nilabas nga si Khun Anne na pahayag tungkol doon sa mga bumabatikos sa kanila dahil nga tinawag nga ang Miss Universe na Worst Edition ngayong taon na to. So sabi ni Khun Anne, the most important lesson in life is to always keep an open mind and willingness to learn, sabi ni Mother Anne. So ako, ang masasabi ko, dahil nga wala na sila Paula Shugart dito sa Miss Universe, hindi katulad nung nakaraan, kahit pa sabihin mo nasa hotel lang sila, alam nila kung paano nila patatakbuhin talaga yung Miss Universe. Saka yung quality talaga ng Miss Universe noong mga nakaraan, ramdam mo talaga na, ay, kasi Miss Universe to. Ngayon, panibago kasi to, kumbaga panibagong owner, sila kung ano nagpapatakbo, kaya medyo nangangapa din sila. So kung hindi mo nga titignan yung stage na parang katulad ng mga stage noon, talagang masasabi mo, ano ba, nagmukhang minor pageant ang Miss Universe. Mula doon sa wala silang ganap, paikot-ikot sa loob ng hotel, yung mga kandidata, tapos nag-aabang yung mga media doon na kung ano ba ang bagong suot ng mga kandidata for today, di ba? Yung mga pa-outfitan nila. So, medyo doon sa part na yun, nakakaloka. So, dapat mapag-aralan ng Miss Universe kung paano sila magkakaroon ng activity. So, ngayon, ang sagot naman nila dyan, kaya wala silang activity kasi nga delikado daw sa Mexico. Tapos wala daw suporta ng gobyerno kasi daw private daw yung pageant na to.
Kung ako naman, alam nyo naman pala na delikado dyan, eh bakit hindi kayo naghanap ng country na may suporta ng gobyerno ninyo, <laughs> di ba? Para at least yung mga kandidata na bibigyan sila ng magandang experience, nakakaikot sila ng Mexico. Kung alam nyo naman palang delikado dyan, eh ba't nyo dyan nilagay yung Miss Universe? So dapat naghanap sila ng place na okay ang mga kandidata para walang ganyang eksena. Tapos pangalawa, ayon, yung stage nila, dapat talagang napagpaplanuhan niya ng maigi. Kumbaga parang sana nagagawa nila ng tama kung ano ang dapat na ibigay talaga ng Miss Universe. At sana sa susunod na taon magkaroon sila ng mga activity. Plus nandiyan din siguro yung nakakadismaya yung announcement nila ng top 5, tapos may announcement sila ng continental queens na hindi mo alam kung para saan to. Kasi dito, parang na-chapwera yung top 5, tapos yung continental queen na sila yung nagmumukhang reyna o sila yung nagmumukhang top 5 mo. So, nag-assign ka ng ganito, tapos may top 5 ka, edi sana pinagsama mo <laughs> silang lahat para top 10 na, di ba? Sus ko, nakakaloka. Saka yung iba, parang syempre confusing doon sa mga sitwasyon na pinaggagawa nila. So, masasabi ko, worst pageant ba sila or worst edition ba sila this year? I think kung ikukumpara mo nga yung Miss Universe nung nakaraan, yes. Sobrang anlayo nila. Tapos ayun, medyo parang naguluhan ka sa mga eksena, yung mga camera nila, hindi ganun ka-HD, hindi ganun kabongga. So yon. Tapos, ayun, hindi mo alam kung ano ba yung mga eksena ng mga kandidata dito at paano nila to pinili. So yon. Nakakaloka kung iisipin mo kasi nawala yung focus nila doon sa preliminary competition na katulad ng dapat swimsuit and evening gown lang. Dapat napakita nila ng maigi kung ano yung evening gown na meron ang kandidata. Kasi isa to sa part ng competition eh. So ito yung tinanggal nila. Eh bakit nag-focus kayo doon sa national costume? Tapos parang ang pinagbasihan nyo para sa top 30 national costume and swimsuit. Sana ang ginawa nila, iniba nila yung araw ng national costume. Sana napag-aaralan nila yan at nakikita nila yung mga mali nila. Kasi hindi mo po pwedeng ipilit kung ano yung gusto mo sa isang luma ng pageant dahil bago kang organization. Hindi mo po pwedeng baguhin yan ng agad-agad dahil lahat ng tao magre-react kapag hindi nila nagustuhan yung nakita nila sa pageant mo. So, yes, naiintindihan ko, ikaw yung owner, bago yung pageant na owner, and kung ano yung gusto ninyong ipakita, pero nawala yung excitement ng lahat eh. Dahil doon sa ipinagpipilitan mo at Gusto mo kuhanin to at ito yung ipakita mo sa tao pero hindi yan yung nakasanayan nila. So, dapat inunti-unti mo. So, dapat hindi ka nagmamadali na mabago to ng bonggang-bongga. Kasi kung tutuusin, wala ka naman nang dapat patunayan dahil nakaabot na siya ng 73 years. Ibig sabihin, yung pageant na to, talagang sinusubaybayan na siya taon-taon at kung ano ang inaabangan ng mga tao dyan, yun talaga ang gusto nilang makita. So, hindi mo kailangan baguhin ng baguhin yan. Kumbaga, dapat i-continuous mo lang at kung babaguhin mo man siya, dapat unti-unti o kaya i-upgrade mo lang. So, yon. Ayun kasi yung kailangan nilang gawin. Lalo na, syempre, hindi naman sila yung nagpanimula ng pageant na to. Kung titignan mo ang Miss Grand, bakit ang Miss Grand ganun at ganun at ganun? Kumbaga parang nag-iiba sila ng place, nag-iiba sila ng eksena, pero ando doon sila sa part na yung kung ano yung kasanayan na ng mga tao, yun yung ibinibigay nila. Kasi yun yung tatatak. So ngayon, kapag binago mo yan, ba't nawala yung ganito? Ba't merong ganyan? Ba't ganito? Buti sana kung may mga dinagdag sila, katulad ng halimbawa, nagkaroon sila sana ng fashion show para sa mga kandidata, para makilala lahat yan ng mga audience. Pinagdamot nila eh, walang eksenang ganun eh. Nagkaroon nga sila ng event, eh wala naman, hindi naman natutukan ng maigi ng camera nila. Eh di parang useless din lang yun lahat, di ba? So ang pinag-uusapan dito, yung kung paano, no! Close window, may music. Oy, ay copyright loy. Ano kay? Tamay may use headset. <laughs> So, yon. So, kaya nagulat yung mga tao and then wala silang napakitang maganda. Kaya, ayun, naging worst edition tuloy sila. But, syempre, mayroon pa naman sa susunod na taon. So, sana ma-improve nila to ng bonggang-bongga. And then yon, instead na mag-focus sila kung magkano ang perang makukuha nila sa pageant nila, sana mag-focus sila kung ano ang ibibigay nilang magandang production para sa mga audience nila. Para manatili yung audience nila ng bonggang-bongga at hindi sila binabatikos ng ganito. And then, ayan din yung mga special award na dapat pala nilang ibigay sa mga kandidata. Dapat during pageant, binibigay na nila yan. So, kung meron silang preliminary competition, Sana maaga pa lang, nagawa na nila yung preliminary ng NatCos. So, dapat yung NatCos saka yung preliminary talaga competition, magkabukod sila. So, unahin nila yung NatCos competition para yung NatCos, kung sino man yung mananalong best national costume doon, makuha na nila yan para ma-announce na nila sa preliminary pa lang. O kaya kung gusto nila lahat ng special award na kailangan nilang ibigay, maibigay nila yan during coronation night. So pagkatapos o bago pa lang silang mag-cut ng top 10 or top 30 nila, kasi doon pa lang sa top 30 nila, ubos na yung oras nila. Sa sobrang dami <laughs> ng session na to, na sobrang first 10, first 20, first, di ba? Yung 10, 10, 10, o di ba? Naubos na yung oras nila. Pero dapat kasi, naka-program sila ng maayos na halimbawa, top may mga special award sila, 10 special award, i-announce na nila yon. Saka sana naman magkaroon sila ng ano, ito yung pinaka-na-miss ko sa Miss Universe kasi ito yung tumatak sa akin eh, yung opening show talaga ng bonggang-bongga talaga, di ba? Kasi yun yung kailangan eh. So parang maging bongga yung pageant nila. And then after nun, ayun, announcement ng special award and then bawas-bawasan nila yung sobrang dami ng semi-finalists. So siguro top 16, okay na yon, di ba? And wag na masyadong madaming background o maraming sinasabi. Kumbaga, announcement na ng 16, ilabas na nila yan. Kung meron sila kasing mga pa-special award, maibigay nila ng bonggang-bongga. Kasi kaya hindi nila yan nabibigay yung mga special award na yan delay dahil nga sa sobrang haba na ng pageant nila. Kasi nga, sa sobrang dami ng ek-ek, di ba? Imaginein mo, 10, 10, 10, 30. So doon pa lang eh, naubos na yung oras nila eh. Tapos palalakarin mo yun isa-isa. So ubos talaga yung oras. So better na ang ginawa nila is ang cut nila is 16 lang. Tapos 16, ayun, kumuha sila ng 10, kumuha sila ng 5, kumuha sila ng 3, Q&A, then yon. Tapos, di ba? Eh, hindi eh. Ang dami yung eksena, tapos ang ending, kawawa naman yung mga ano, kawawa naman yung mga dapat na ibigay na special award, hindi nyo na naibigay. So, delay na. Kaya yung mga tao nagre-react, o bakit ngayon lang naibigay yan? 2 weeks na nakakalipas, ngayon yung palang i-announce. Kasi nga yung sistema. So, yun. So, sana maayos nila yan sa susunod na taon. So, ngayon, wala naman na tayong magagawa. Tapos na yung pageant. Sabi nga ni Khun Anne, ang bawat eksena at bawat sitwasyon, dapat may natututunan kang lesson. So, para ma-improve at willing kang matuto, di ba? So, ako, para sa akin, Ayun dapat yung gawin nila, i-apply nila yon. Kung ano yung mali, tignan nila, tapos pag-aralan nilang maigi. Total, isang taon naman eh. O siguro naman yung venue nilang para sa 2025 meron na. Hindi pa nila ina-announce yan. Ngayon, kung meron na, eh di pag-aralan nila kung ano ang gagawin nila sa pageant nila. Hindi yung nagpapunta kayo ng mga kandidata dyan sa pageant ninyo pagkatapos parang wala namang palang program. Kawawa naman yung mga kandidata na paikot-ikot lang sa loob ng hotel. So, ang pangit naman na experience ng mga kandidata sa pageant ninyo. Ayun yung ending, umuwi silang lugi, pagod, tapos parang hindi na nga sila napasama sa semifinals, wala pa silang napala, <laughs> di ba? So yon, hindi ba katulad ng Miss Grand na sobrang daming ganap at memorable sa mga kandidata yung bawat eksena. So, umuwi man silang talunan, pero winner naman sila doon sa experience nila, di ba? So, yung experience kasi yung the best dito eh. Kung ikaw yung babae, ay gusto kong sumali sa Miss Universe, o, di ba? Para pagdating sa Miss Universe, ay bongga ako, di ba? So, yung mga ganon. So, yun lang ang akin. Sana maayos nila. So, hindi ko din masisi yung madlang people kung bakit nila sila tinawag na worst pageant edition for this year ng Miss Universe. Kasi nga, dahil nga sa ipinakita din nila. So, sila naman may gawa niya, ang ending <laughs> sa kanila din balik, di ba? Kasi nga, yung nag-expect nga yung mga tao. At saka bukod doon, mataas yung expectation nila dahil syempre, bagong owner sila at may tulad talaga yung mga eksena nila sa bawat nangyayari noon sa Miss Universe. So, yon. So, ako, yung IMG ba yon? Sobrang panalo yung pageant na yon. And then, yung Trump era, ang pinaka-winner doon, talagang ramdam mo talaga, this is a Miss Universe. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa tinatawag nilang worst edition daw ngayong taon na to ang Miss Universe. So, comment below mo yan. So, yon. So, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!